Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung ibig ninumang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay, ang siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-aalay ng kanyang buhay, alang-alang sa akin, ay siyang magkakamit noon. Ano nga ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, kung ang katumbas naman nito'y ang kanyang buhay? Ano ang maibabayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Sapagkat darating ang Anak ng Tao na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang Ama, at kasama ang kanyang mga anghel. Sa panahong yaoy, gagantihin niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa. Sinasabi ko sa inyo, may ilan sa inyo rito na hindi mamamatay hangga't di nila nakikita ang Anak ng Tao na pumaparito bilang hari." Pagsasadiwa. Kung ibig ninumang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Malinaw na sinasabi ni Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo na ang sinumang nagnanais sumunod sa kanya ay kailangang limutin ang kanyang sarili at magpasan ng kanyang krus. Una, ginagawang malinaw ni Jesus na ang pagsunod sa kanya ay may kasamang krus, may pagsasakripisyo o pagpapakasakit. Ikalawa, sinasabi ni Jesus na limutin ang sarili o iwasan ang pangsariling kagustuhan lamang. Nakahahadlang ito sa paggawa ng ating misyon sa pagsunod sa Diyos. Ikatlo, ang tunay na magbibigay ligaya sa pagsunod sa Diyos ay ang pagbibigay ng lahat sa Kanya. Lahat sa mundo ay lilipas at mauubos. Diyos lamang ang mananatili.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the Gospel.